Dahon ng banaba bilang isang halamang gamot. Ito ay kilala sa pagiging natural na nagpapababa ng blood sugar o bilang isang anti-diabetic na halaman, dahil sa corosolic acid na taglay ng bulaklak at dahon nito. Ang corosolic acid ay may insulin effect, may kakayahang magpababa ng paglabas ng asukal mula sa mga selyulang taba, na dahilan upang bumaba ang blood sugar levels. Mabisa rin ang banaba bilang pangpababa ng lagnat, sa pagtatae, sa mga taong hirap umihi dahil sa mga pamamaga ng bato, sa pagtanggal ng mga bato sa bato at sa U T I. Ang inirerekomenda na paggamit nito ay ang pagpapakulo ng tatlong basong tubig. Kapag kumukulo na ay ilagay ang anim na tamang gulang na dahon ng banaba at ito ay pakuluan ng dalawang minuto lamang. Palamigian, at ito ay iniinom ng tatlong baso kada araw. Follow my page para sa marami pang kaalamang panghalaman, na ating tatalakayin at pag-uusapan.